Alice, uh, si Wesley Guo is your brother, am I correct?
Opo.
Ngayon, uh, there is an information na magkasama sila ni Huang Zhiyang ngayon somewhere, kung nasa Hong Kong or sa Singapore ba? Are you comfort- comfortable with that information? Na magkasama silang dalawa?
Ah, Sen, ah, honestly, wala po akong idea po. Hindi ko po alam kung magkasama po sila.
And I, I am not asking about the idea. Okay, being your brother, itong si Wesley Guo, komportable ka na magkasama sila ni Huang Zhiyang doon sa ibang bansa?
Ah, I, I assume po hindi po sila magkasama. Hindi po ako comfortable po.
Granting kasama, magkasama sila. Komportable ka, hindi? Hindi. May we know the reason why? We, we are helping you here.
Opo, sorry po, I refuse to, to answer po.
Oh. Hindi ka komportable.
Hindi po ako comfortable po na sabihin po. Pero hindi po ako comfortable po na magkasama po.
Magkasama sila. Okay. Thank you. Uh, next question, Alice. Kung hindi ka naaresto sa Indonesia, anong next plan mo dapat? Halimbawa, hindi ka na hindi ka pinakialaman ng Odo- Indonesian authorities. Anong next plan mo? What's your next move? Supposed to be your next move.
Actually, honestly po, Sen, ah, nag-uusap po kami na uwi na po ako dito sa Pilipinas.
Uwi sa Pilipinas.
Haharapin ko po at magpapaliwanag po ako.
Wala kang plano na umuwing China?
Ah, ang plano ko po ay bumalik po dito sa Pilipinas po. Dito po ako uuwi.
How about China? Were you not entertaining the thought of going to China?
Wala po. China, wala po.
At saka Senator De La Rosa, if I may, sinabi mo, Guo Huaping, balak mo sana, o gusto niyo sana bumalik dito at magpaliwanag.
So from Indonesia,
I highly encourage you to do that during this hearing. Magpaliwanag hanggat kaya mo. I think you know what I mean. Senator De La Rosa.
yeah, Madam Chair, I am just, uh, you know, I'm just uh, asking this question because uh, I was entertaining the, some conspiracy theorists putting forward the theory na itong si Alice Guo ay posibleng uh, isang uh, uh, sleeper cell agent ng China na pinadala dito sa ating bansa.
Well, yun nga kaya ko tinanong kung gusto niyang next move niya from Indonesia is going home to China kasi the safest place for a sleeper cell agent is to go back home. Yung home base niya. Safe na safe siya doon sa China kung if indeed she is a s- state agent of uh, uh, China. Kaya nga tinatanong ko, so wala kang balak pumunta ng China?
Wala po, before po nangyari po yung sa Indonesia po, nag-uusap na po kami ng, na nag-uusap po na consider ko po talaga na ang next move ko po ay babalik po ako dito sa Pilipinas at magpaliwanag.
At saka sigurado akong hindi.
Senator Dela Rosa, bago kayo magpatuloy, acknowledge ko lang yung pagdating ni Senator Bong Revilla na kasamang magtatanong sa susunod na hearing.
Yeah. Thank you, thank you.
Senator Dela Rosa.
Kaya siguro ayaw mong pumuntang China dahil involved ka ng POGO. Siguradong katay ka sa gobyerno ng China pag umuwi ka doon. Dahil galit na galit ang gobyerno ng China against POGO. Am I correct?
Ah, Sen, hindi po ako involved po sa POGO. At ah, in fact, yung tatay ko po nasa China po ngayon. Kung kami po, opo, kung kami po ay involved po, sana po, ah, hindi naman po ano eh, hindi naman, tama naman po kayo na galit po ang Chinese government po sa POGO.
Whether, whether you like it or not. Okay, okay. Whether you like it or not,
And I think, opo,
galit nga, galit nga. Kaya, kaya kung pupunta ka ng China, talagang katay ka doon dahil galit na galit ang uh, Chinese government sa POGO.
ah, hindi po yan ang reason kung bakit di po ako pupunta ng China. Ang reason ko po, babalik po ako dito sa Pilipinas at magpapaliwanag ako ah, dito at haharapin ko po kung ano man po yung mga alegasyon po.
Correct. But you cannot, you cannot uh, remove the fact that ikaw ay involved sa POGO. Whether you deny it or not, kaming lahat dito naniniwala talaga na involved ka sa POGO. If, kung mag-insist ka, you can tell it to the Marines, not to the policeman. Okay. Next question. <clears throat> Merong sinabi si former, ay si General, wala pa ako dito kaya, General Villanueva, retired uh, General Villanueva, na meron daw isang former chief P N P receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief P N P? I'm concerned because I am a former chief P N P. Baka mamaya merong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako, wala pong ganun nangyayari.
Kilala mo ba ako?
Ah, nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po.
Before that, nag-meet ba tayo in person?
Never po.
Sigurado ka? Kahit selfie, selfie.
Sigurado po.
May selfie ka sa akin?
Selfie, I think wala po.
Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako. Hindi mo ako nakita sa isang mall?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Ay, siniguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former chief P N P na tumatanggap sa iyo ng pera. Klaruhin ko lang ito. So, General uh, Gonzales, pwede malaman from you kung sino yung former chief P N P na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly uh, monthly payroll from uh, Alice Guo.
Uh, Your Honor, I, I don't have any con- confirmation, but I'm sure you're not the one, I thi- I think so.
Thank you. Thank you if uh, uh, <laughs> I'm not the one. Uh, yun lang, siniguro ko lang. Thank you, uh, General Villanueva. Thank you for that information. Alice Guo, uh, marami akong question, pero Madam Chair, pero baka, ha? That's all for me uh, for now, Madam Chair. Salamat. Thank you. Next, next one na.
Salamat.
Next.